Luto tayo, guys, ng homemade meatballs. Ang aking gawa. Masarap, sarap. Baliktarin natin para hindi masunog. Para pare-parehong maluto sa ibabaw at saka sa ilalim. Yan, ito medyo ano na siya, luto na. Yung iba, hindi pa. Ayan. Dahan-dahan para hindi madurog. Baliktarin natin lahat. Ayan, guys. Baliktad na lahat. Ito, pwede nang hanguin yung tatlo para hindi ma-overcook. Pag ma-overcook, matigas. Ayan. Bali-baliktarin para maluto. Tagiliran. Ayan. Yung iba hindi pa rin luto. Yung iba. Ayan. Yan, itong dalawa na to, medyo okay na din. Ayan. Ang ating lutong meatballs. Yan. Hirap ng ano, walang taga-camera. Ayan, guys. Ang ating meatballs.